Parang malaki po ang paggalang ng Dominican Republic sa akin na player ng Gilas Pilipinas na binuo ni Coach Chot Reyes. Maganda ba ang sinabi niya tungkol sa Gilas at Jordan Clarkson? Tutukan natin yan. Sinabi din ni Coach Rajko Toroman na may pag-asa si Gilas Pilipinas sa ikalawang putukan ng FIBA. Nakaka-excite, di ba? Kung maganda yung sinabi niya sa ikalawang round, napansin niya si Coach Rajko na dapat iwasan ng Gilas Pilipinas, lalo na sa point guard. Tingnan natin yun. Pero bago yun, huwag tayong mag-subscribe sa lahat na bumibisita sa ating channel kung nagugustuhan niyo yung palabas. Kung hirap bayaran, isang like at share na lang po sapat. Maraming salamat po. Malapit na ang FIBA, may good news para sa mga manunood. Mapapanood ito ng live kahit wala ka. Saan ito mapapanood? Tingnan ang report ng Spin. Maraming lokal na broadcaster sa Pilipinas ang magpapakita ng live na laban ng Gilas at iba pa mula ika-25 ng Agosto hanggang ika-10 ng Setyembre. Mga libreng channel sa TV para sa Pilipinas, TV5, One Sports, at One Sports Plus. Ito ang sinasabi ng Spin. Kahit wala tayo sa venue, mapapanood natin ito sa ating TV. TV5, One Sports Plus. Iba pa sa nabanggit na istasyon. May ibang pwedeng mag-live sa mga Pilipino? Tanong ni Ma'am Sena Olaso ng Cignal TV. Ayon sa ulat ng Spin.ph, nagluluto kami ng konti para sa mga laro ng Gilas Pilipinas sa PTV4. Pumayag partner namin sa FIBA na ipalabas para mas maraming manood. Base kay Ma'am Sena Olaso. Pwedeng mapanood din natin ito sa PTV4, okay po ba? May nanalo na, di ba? Kulang na lang hulaan ang Final 12. Sino ang pumasok? Wala pa yung report. Record natin ang episode. Batay sa tweet ni Dadin Quinto Henson kagabi. Napili na ang 12-man lineup ng Gilas Pilipinas. Antayin na lang ang anunsyo ng SBP. Sinabi nila, mag-check-in ang Gilas team sa Grand Hyatt Hotel BGC. Kumpleto na ba ang 12-man lineup at wala pang anunsyo ang SBP? Si Dadin Quinto Henson ay napakaheneroso, kasama si Sir Homer Sison. Sinong nawala sa Gilas Pilipinas? Ito ang sinabi ni Sir Homer Sison. Ulitin po natin itong episode. Hindi pa po lumabas ang listahan ng SBP ng coaching staff. Sino ang Final 12? Tinura ni Sir Homer Sison sa kanyang Twitter. Bago lang, sabi ng sources. Narito ang apat na players galing sa Gilas listahan para sa 2023 FIBA World Cup, Ray Parks, Thirdy Ravena. Hindi kasama sina Calvin October Ana at Chris Newsome sa huling pagsama. Huling 12 ng Gilas Pilipinas batay sa mensahe ni Sir Homer Sison. Abangan ang Final 12 sa Miyerkules. Batay sa balitang lumabas noong August 23 mula kay Sir Homer Sison. Lalabas na ng SBP ang Final 12 lineup sa technical meeting na yon, ito ang ating hihintayin. Pagkatapos ng Final 12, susunod tayo sa Dominican Republic. Ano sabi ni Coach Chot Reyes dito? Ito ang kanyang pagsasabi sa ulat ng Inquirer. Tulad ng alam natin, tinambakan ng Dominican Republic ang Canada. Natalo ang Espanya. Nakalaban din ng mga Dominikano ang Espanya sa labanan. Ginamit namin ang mga session para handa kami para sa mga Dominican. Iyon ang ibig sabihin. Inaasikaso ng Coach Chot Reyes ng SBP ang bakbakan sa Dominican Republic dahil sa matinding laban. Saad niya dito, tulad ng alam ng lahat, kanilang natatalo ang Canada. Walang Canada, tapos Spain naman. Mabigat nga yun talaga, di ba? Bilog nga ang bola. Tingnan natin kung malakas ba ang Dominican Republic sa paningin ni Coach Chot Reyes sa bakbakan nila sa Spain.
Sinabi ni Coach Chot sa report ng Inquirer na kung hindi natalo si Kat at naglaro si Karl Anthony Towns, baka nanalo rin sila. Makikita ito sa kanilang pagkakasama kung gaano sila malakas. May ilang NBA player na kasama nila. Si Karl Anthony Towns ay isang all-star. Ang ibig sabihin dito, tulad ng sinabi ni Coach Chot Reyes, magkakasama sila na may magandang pagkakasunduan. Malakas ang kanilang samahan dito. Ayon kay Coach Chot Reyes, kung hindi sumama si Kat, malamang nanalo sila. Respeto sa Gilas ang pahayag na ito. Anong sinabi ni Coach Nestor Garcia, ang head coach ng Dominican Republic? Sinabi niya ito sa report ng Spain. Unang laban natin, kayo ang kalaban. Base sa ulat ng Espanya. Kausap niya ang mga reporter dito. Mag-iingay tayo ha. May mga taong mahusay sa pagtira sa Gilas. Malalaking tao rin sila na malimit at umaatake ng napakalakas at mabilis. Napansin natin sa sinabi ni Coach Nestor Garcia, pinahahalagahan nila ng malaki ang Gilas Pilipinas. Sinabi rin niya na magkakaroon ng malakas na labanan ang Dominican Republic at Gilas Pilipinas. Sa dami po ng mga fans ng Gilas Pilipinas dito, malamang na maapektuhan ang Dominican Republic sa ingay na ito. Tingnan po natin kung paano sila makakapag-adjust. Sinasadya ni Coach Nestor Garcia na alam niya ang kakayahan ni Jordan Clarkson. Pakinggan natin ang pahayag ng SPINDAFY8. Naniniwala akong napakagaling na manlalaro si Jordan Clarkson, talagang isang bituin siya. Alam namin na gusto niyang manguna, kaya niyang gawin maraming bagay, di ba? Pero, sa basketball, Pilipinas may magaling na koponan. Para sa amin, motivation ito. Nakakapagtaka nga, bakit hindi rin nila suportahan ang Gilas Pilipinas? Base sa sinabi niya, iyon ang nagpapalakas ng kanilang loob. Ang nakikita at sinasabi niya ang nagbibigay inspirasyon. Itutulong pa nila na labanan ang Gilas Pilipinas. Malalagay natin dito, napakagandang labang ito, hindi lang madaling laban ito. Tapos na sina Coach Chot at Coach Nestor Garcia, pero umangat naman si Coach Rico Truman. Tingnan natin, malaking asahan ng Gilas sa second round. Nasaan ang report? Ito ang report ni Dad Incanito Henson sa Philstar. Kahapon, sinabi ni Coach Rico Truman na walang pag-asa na makapasok ang Gilas sa ikalawang round ng FIBA World Cup. Pero natalo natin ang Dominican Republic sa Philippine Arena noong Biyernes. Sa Smart Araneta Coliseum ngayong linggo, kailangan nating pilitin na talunin ang dalawang ito. Bago sa second round FIBA, hindi pwede tayo pumasok kung matatalo. Ang laban ng Gilas mahirap. Anong bayan ni Coach Reyka na pinili para sa Gilas players? Tingnan natin sinabi ni Coach Reyka sa report ni Dad Incanito Henson sa Philstar. Kailangan ng malalaking players na maglagay ng malaking screen para sa mga shooters ng Gilas. Ito ang liwanag, isa sa nakikita ni Coach Reyka na pwedeng gawin ng Gilas Pilipinas. Upang manalo, kailangan ng matatapang na manlalaro sa Gilas Pilipinas ng malakas na depensa laban sa mga kalaban. Nakita rin niya ang ball handler, anong sabi niya na maaaring makatulong sa atin. Ito ang sinabi ni Coach Raiko sa ulat ni Daden Quanito Henson, kaunting pag-antala ng bola ng point guard dahil sa paghihintay sa pick ng teammate. Dapat patuloy na galawin ang bola at ang mga manlalaro. Alam niya ang kahalagahan nito sa Gilas Pilipinas. Matagal na umiikot ang bola sa ball handler, lalo na sa point guard. Para mas maganda, dapat umiikot ang bola at ang mga players. Ibig sabihin, hindi dapat tumitigil ang bola sa isang tao lang, kailangan talagang gumagalaw.
Ano ang sabi ninyo tungkol sa buwan? Salamat!